Ang kapatawaran ba ng mga kasalanan ay patungo sa pagpasok sa langit? Totoo na natatanggap natin ang kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon. Gayunpaman, patuloy tayong nagsisinungaling at nagkakasala, namumuhay ng pagkakasala sa araw at nagkukumpisal sa gabi. Sa anumang relihiyon, sa kasamaang palad, karaniwan nang masaksihan ang mga panloob na salungati, inggitan, kompetisyon para sa katayuan at materyal na pakinabang, gayon din ang paninirang puri sa isa't isa. Lalo na, maraming tao ang naniniwala sa Panginoon para lamang mabusog ang kanilang tiyan ng tinapay at tamasahin ang biyaya ng Diyos nang hindi binibigyang diin ang pagsasabuhay sa mga turo ng Panginoon. Nagmamadali silang pumunta sa simbahan para sa mga pagtitipon kapag dumating ang sakuna, ngunit pagkatapos ay sumusunod sa makamundong uso kapag ang lahat ay maayos. Ang mga katotohanang ito ay nagpapatunay na kahit na ang mga tao ay maaaring tumanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon, at kahit na sila ay nagpapakita ng ilang mabubuting gawa, hindi ito nagpapahiwatig na sila ay ganap na napalaya mula sa pagkaalipin at impluwensya ng kasalanan, o na hindi na sila naghimagsik laban sa Diyos o lumalaban sa Kanya. Hindi rin ito nangangahulugan na sila ay banal o kwalipikadong pumasok sa langit. Ang gayong mga pagpapalagay ay pawang pag-iisip lamang.